Everyone. So vlog na naman tayo mga idol, vlog na naman tayo. So manguha tayo ng tapalang. Ayan to mga idol oh. So actually may kuha na nga pala akong tapalang mga idol, ito oh. So nauna na. Ito nauna akong tapalang. Kukuha pa ako ngayon mga idol kasi para mas masarap na ulam kasi lalauya ko ito. Dito tayo mga idol sa kauna-unahan. Ayan. Sa anuhan ng bubo. Buntugan di kasi dito ng bubo mga idol, saka tain. Ayan. <clears throat> Dito tayo sa pating unahan. Kabit ko muna ito. Aking huli. Ito, huli ko mga tapalang mga idol. Ayan. Dito tayo sa pating unahan. So, lagay ko muna to sa kalalagyan. Hindi tayo magkaig. Ito muna mga idol. Ayan. <clears throat> Oops. Ayan. Tanggalin ko muna dito. Ayan. Ayan ito mga idol. Ayan. Tayo ay tatapalang muna. Ayan. So dahil dadagdagan ko mga idol ng aking huli. Ayan. Dadagdagan ko. Oo mga idol. Oh. Lalaki ng tapalang. Ayan, ito mga idol oh. Isa. Ayan. So mapapakita ko sa inyo mga idol ang kanilang pananapalang pangunguha. Ayan. Pakita ko sa inyo.
So, doon tayo sa unahan mga idol. Ayan. Ayan, ito mga idol. Kasi dito kinukuha siya. Ayan, sa ganyan siya kinukuha. Ayan. Kasi dito maganda. Ano siya ng mga tapalang dito. Ayan. Tulad dito mga idol, oh, ay may lana oh. Ito mga idol oh. Ay hindi. Wala pala. Kasi minsan naaapa rin siya. Ayan. Minsan aapa rin siya. Ayan. Ayan, ito ang ating paligid. Ito mga idol. Ayan, buhay probinsya. Ayan. Tayo. So bali ito na ang mga huli natin mga idol oh. So, kalahating kilo pa. Ayan. Dito tayo sa unahan.